Mag-grind po tayo ng chopping board. Ating i-season.
Napanood natin sa YouTube. Kaya natin.
Grind na.
After ko nga pala mag-grind dyan ng one hundred hanggang two hundred twenty grit, hinugasan ko yan ng tubig na may sabon at pinatuyo ng ilang oras. At bago siya pahiran ng uh, mineral oil.
Konti na lang. Hmm. Hmm. Hmm.
Yan. Ito na po yung ating chopping board. Pinahiran ko na po ng ano yan, ng uh, mineral oil. So ngayon ibababad na natin sa, papatuyo natin sa araw, mga ilang oras. Hanggang dito na lang para pwede na siyang gamitin. Bye-bye!